Naisip ko lang sa nangyayari sa bansang Pilipinas, no? Laging nakakapanood kasi ng live dyan sa Senado, no? Bakit kaya kung totoo ang mga mambabarang, mga mangkukulam sa bansang Pilipinas, bakit hindi ngayon kayo kumilos? Patotohanan nyo na kayo ay totoo. Gamitan nyo ng inyong power kung kaya, kung talagang totoo ang mga mangkukulam, mga mambabarang. Appearing na kung sino ang mga nagnakaw, ang mga buwayang tao sa dyan sa bansang Pilipinas. Maraming pa nagkakasakit na Pilipino, hindi halos makapagpagamot. Pero sila, kung magpagamot sa Singapore pa, check up pa lang sa Amerika, sa Canada, kung saan. Pero yung mga nagbubuwis ng tama, siya nagiging kawawa. Mga buhaya, gising! At talagang kami mga O F W ay halos nagwawala na ang damdamin sa aming napapanood. God bless everyone. May pag-asa pa. Hingi tayo ng tulong sa Diyos. Siya mas makapangyarihan sa lahat. God bless.